Patuloy pa rin ang tensyon dala ng walang tigil na operasyon ng tropa ng gobyerno laban sa Maute Group sa may Marawi City. Libo-libong residente na ang lumikas at mahigit 80 katao na rin ang namatay sa hanay ng teroristang grupo, tropa ng gobyerno at pati na rin sibilyan. Ngunit sino nga ba ang mga Maute Group? At maliban sa kanila, ilang teroristang grupo pa ba ang patuloy na bumubulabog sa kapayapaan dito sa ating bansa? Ang Maute Group, o mas kilala bilang Islamic State of Lanao, ay kinukonsiderang isang radical Islamic group na kung saan ang mga miyembro nito ay mga dating miyembro na rin ng Moro Islamic Liberation Front. Ang kanilang leader ay si Abdullah Maute at base sila sa Lanao del Sur, Mindanao. Unang nagkaroon ng engkwentro ang Maute at ang tropa ng militar noong 2016 kung saan di umano'y napatay ng mga militar ang kapatid ni Abdullah na si Omar. Sa isang press conference kahapon, sinabi ni Police Chief Director General Ronald De La Rosa na naniniwala ito ng mga narco-politicians ang nagfifinansa nasabing grupo kapalit ng kanilang proteksyon. Ang Abu Sayyaf Group naman ay isang jihadist militant group na sumusunod sa mga pangaral ng Sunni Islam na base naman sa Jolo at Basilan Islands. Ang mga ASG ay patuloy na nanghahasik ng lagim sa mga isla ng Mindanao kung saan involved sila sa iba't ibang klaseng krimen, kasama na dito ang kidnapping, pambobomba at extortion. Sa ngayon, si Isnilon Hapilon ang kinikilalang pinuno ng nasabing grupo. Si Isnilon rin ang tinangkang hulihin ng mga militar sa may Marawi City noong nakaraang linggo kung saan nagsimula ang Marawi Siege. Ang New People's Army. Parte ito ng Communist Party of the Philippines. Binuo ito ni Commander Dante o Bernabe Buscayno noong 1969. Isa sa kanilang operasyon ay ang pangongolekta ng revolutionary taxes sa mga business establishments. Ang NPA ay kinukonsiderang foreign terrorist organization ng US State Department at ng European Union Common Foreign and Security Policy. Sa pagpapatuloy ng peace talk sa pagitan ng gobyerno at ng Communist Group, sinabi ng negotiating panel ng National Democratic Front na hihingin nila sa NPA na huwag nang ituloy ang plano nitong paigtingin ang opensiba nila laban sa militar. Para sa Alam Ba News, RH49, Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.